Makulit, malambing, maamo, nakakatuwa, cute. Ganyan ang mga pusa. Pero ang malaking tanong natin mga kaibigan, bakit kaya hindi nabanggit sa Biblia ng letra por letra ang mga pusa? Alamin natin ngayon kung bakit walang nakasulat na salitang pusa sa kanonisado o talagang mga aklat na nabibilang sa banal na kasulatan. Sa Biblia, may mga hayop na kabilang sa cat family o Kingdom Panthera ayon sa siyensya. Ang mga hayop na ito ay tuwirang nababanggit ang kanilang mga pangalan sa Biblia, kagaya ng leopardo at leon. Meron ding nakatalang mga wild cats sa saling Ingles. Pero kapag pusa ang hahanapin natin, wala tayong makikitang nabanggit ito sa Biblia. Noong panahong nasa kapangyarihang pandaigdig pa ang bansang Ehipto, sagrado ang tingin nila at trato sa mga pusa, kaya hindi nila ito sinasaktan. Katunayan, sa taas ng kanilang pagtingin sa pusa, dumating sa puntong sinamba na nila ito. Meron silang sinasambang Diyos na pusa na sumasagisag sa isang babae na tinatawag nilang Bastet. Kumakatawan si Bastet sa ganda, pag-ibig, kaligayahan at protektor din ng mga tao. Ipinagbabawal din sa Ehipto noon na dalhin ang pusa upang ilabas sa kanilang bansa. Kapag may pamilyang namatayan ng pusa, itinuturing nila itong trahedya. Nagluluksa ang pamilya sa pamamagitan ng pag-ahit ng kanilang pilikmata bilang sagisag ng nararamdaman nilang sakit at lungkot ayon sa Gregong mananalaysay na si Herodotus. Kapag may pumatay noon sa pusa sa bansang Ehipto, ito ay nahatulan ng kamatayan, sadya man o hindi sinasadya. Tandaan natin mga kaibigan na ang bayang Israel ay naging alipin ng bansang Ehipto sa loob ng mahigit 400 taon. Subalit isipin mo, nakakita na kaya sila ng pusa o domestic cats sa panahon natin ngayon? O lihim nila itong inaalagaan? Bagamat hindi tuwirang binabanggit ng letra por letra ang pusa sa Biblia, hindi naman ito nangangahulugang walang kabatiran ang bayang Israel o ang mga Hudyo sa mga pusa noong panahon ng luma at bagong tipan. Hindi kagaya ng tupa at kalapati na mataas ang pagbibigay sa pakahulugang espiritual. Ang pusa ay tinuturing na hindi malinis noon ayon sa batas at alituntunin ng bayang Israel. Sa makatuwid, hindi na mahalaga o dapat pang banggitin sa Biblia dahil wala itong espiritual na sagisag o maaaring iugnay dito.
Isa pa sa itinuturing dahilan ng mga Bible scholars at mga mananaliksik ng Biblia dahil sa sinasamba ng sinaunang Ehipto ang pusang Diyos na si Bastet, hindi na nila sinulat sa Biblia ang pusa ng letra por letra sa alinmang wika na kanilang binibigkas noon, Hebreo man o Aramaiko. Kung mayroon mang salitang pusa na mababasa sa ilang teksto, ito ay matatagpuan sa hindi kinasiyang aklat o nasa Deuterocanonical o Apocryphal text. Ito ay nakasaad sa sulat ng propetang si Jeremias sa Kapitulo 6, talatang 22 na tinatawag ding Kapitulo 6 ng aklat ni Baruc. Ganito ang ating mababasa. Dinadapuan sila ng mga paniki, ng mga layang-layang at ng iba pang mga ibon at inuupuan ng mga pusa. Ang lahat ng ito ay nangangahulugang sila'y hindi Diyos, kaya huwag ninyo silang sambahin. Nangangahulugan ito o nagbibigay ito ng ebidensya na maaaring palasak na ang pag-aalaga ng pusa noon sa Israel at Juda noong kapanahunan ni propeta Jeremias bago sila dalhin bilang bihag sa Babylonia. Bagamat hindi sila nabanggit sa Biblia, ang pusa ay nilalang din ng ating lumikha, ng ating mapagmahal na Diyos, na alam natin na ang layunin nila ay magbigay ng saya at ligaya sa mga taong nag-aalaga sa kanila.